Makakapanayam natin si Manong Rol Gaspar. At uh, nandito po kami sa kanyang sibuyasan dito po sa Barangay San Bernardino. Ito po si Manong Rol Gaspar. Uh, napapansin namin laging merong tanim na sibuyas kapag ganitong dayatan o bago magdayatan. Ano? Uh, magandang hapon na Manong Rol.
Ay, magandang hapon po naman. Salamat sa pagdalo nyo. Naaalala na naman niyo ako.
Opo. Pwede niyo po bang uh, magsabi ng mga pamamaraan, anong dapat gawin kung nais nilang magtanim ng sibuyas?
Ah, magandang hang tanghali po sa lahat ng nakikinig, nanonood dito sa kwan, Radyo Natin Guimba. Ah, ang sa akin ay bago ka magpunla ng sibuyas, i-monitor mo muna ang PAGASA. Kung baka man naman may mga sinasabing mga, kung minsan kasi nagsasabi, tatlong bagyo ngayon, nung buwan na ito, apat na bagyo. Abay, ang punlaan kasi, itsyempo mo ng October fifteen hanggang katapusan ng fifty, ng October. O pwede na yon.
Po.
Pero i-monitor mo talaga ang kuwan, ang ulan-ulan, lalo na kung nakatubo, nakatubo na, nakasete na yung ano, sibuyas. Yung bang sete, lumitaw na, pabaluktot pa.
Opo.
Tapos may mga ulan-ulan, eh pagtiyagaan mong igawan ng plastic. Pagtugtog mo yung plastic, sukluban mo. Dahil yung bagsak ng ulan, ay malulugi ka na. Sa punla pa lang, mag-uulit ka.
So, ilang araw ba tumatagal ang uh, pagpupunla bago mo ilipat tanim?
I-transplant.
Transplant?
Eh, tumatagal ko ng kan, pag maganda ang punla mo, sa isang buwan, ay pwede nang i-transplant.
Isang buwan.
Oo. Isang buwan hanggang forty days. Kung pangit naman yung punla mo, gusto mong mas uh, matibay ang iyong punla, matibay sa sakit, eh mayroong konting kon yun, may konting laman na yun.
Opo.
Gapalito o kaya malaki pa sa palito. Yun ang laman niya, eh medyo matibay-tibay na. Saka makikita mo naman eh.
So, forty days yun.
Oo, sa forty days, maganda na yun. Eh, yung thirty days, eh yun eh, kung maganda yung punla mo, pwede nang i-transplant.
Ayun.
Gaya nitong sibuyas ko, thirty days lang ito.
thirty days na. Ah, maganda ang, ang punla.
Ah, maganda. Sa totoo lang po, dalawang lata ito.
Magkano po ang isang lata?
Ang kuha namin noon, two thousand four hundred fifty.
Ang isang lata.
Isang lata.
Maganda-gandang puhunan, no?
<laughs> Talaga.
Eh, yung isang lata, uh, gaano kalawak ang tatamnan nun? Uh, kinakailangan mong ihandang uh, taniman.
Itong tinamnan ko ng sibuyas na ito, mahigit one thousand square meter lang, one thousand one hundred fifty, ganon.
Ilang lata yan?
Dalawang lata ang inihanda kong punla.
Dalawang lata.
Pero ang naitanim ko, wala pang isang lata. Bakit?
Opo.
Maganda yung punla ko.
Napaganda yung punla ko.
Itong one thousand square meter, wala pang isang lata.
Ah, wala pang isang lata ang naitanim ko rito. Air plat ang nangyari. Ito ang tinatawag na air plat eh.
Ayan, flat.
Air plat.
Mm.
Ayun, yung sobra ko na isang lata at saka two hundred ten na big kiss. Patali.
Mm.
Binenta ko.
Ah.
Talagang naghanap ako ng kuwan.
Kumita kayo.
Ay, <laughs> doon pa lang sa punla, kumita na ako.
Kumita ka na.
Sabi ko, gal-, ah, bilhin mo ng ganito, kako.
Et, ah.
O, take it or leave it.
Ah.
Maraming naghanap. <laughs>
Itong one thousand square meter po ninyo sa mga nakalilipas na pag uh, sisibuyas nyo, nakakailan yan?
Eh, ay, yung nga ang pinagyayabang mo sa mga nagyayabang din sa akin noon, eh, na kung yung mga tumatama ng mga kamag-anak ko, ang pag tumama sila, eh, pag-iinom sila, ayaw na ng gin, eh, puro beer.
Nakakailang buriki kayo? Ah. Opo. O, beer.
No, ano, nakakabulag na yung gin.
<laughs> Eh, kayo?
<laughs> Yan ang kantsaw nila sa akin.
O, so,
Ngayon, eh, nagkataong tumama ako nung nakaraan taon, eh, ang sabi ko naman, ang, ang tanong nila, eh, ilang nakailang buriki ako.
opo.
Eh, sabi ko naman, hindi ako nagbilang ng buriki. Pera ako ang binilang ko. <laughs>
<laughs>
Tawa sila, si uncle talaga. <laughs>
Ano, pero sa buriki, ilan po talaga?
Hindi ko binilang nga.
Ay, di, di, hindi mo binilang.
Hindi na. Kasi pati dahon binili.
Ah, pero usually po, para magkaroon ng idea lang yung mga gustong sumubok ng uh, pagsibuyas, yung one thousand square meter, mga nakakailang buriki. Yung standard.
Yeah, sandar, eh, kwan, sandaan, eh, otsenta, otsenta hanggang isandaan.
Sandaan. Ochenta, maganda na yon.
Maganda yun, napakaganda na.
Maganda na yon.
Oo, napakaganda na. Yung isang lata, ah, pagka nakaani ka ng kwan, sa singkwenta hanggang sesenta burike, maganda na yon sa isang lata.
Oh. Maganda na po yon. Oh. Eh, simula sa transplant, ilang araw bago bunutin?
Ah, eighty to ninety days.
eighty to ninety days.
Oh, pero ito, nung nakaraan, fifty-six days lang.
Aba talaga, no?
Bakit kamo?
Opo.
Yung kasing lupa bagong bukas. Dating kagubatan ito. Pinalini, nabili ko, pinalinis ko.
Ah. So, advantage pala kapag bagong mo pa lamang tatamnan ng sibuyas.
Ay, nako po. Oo. Natural ang pataba niya. Hanggang bewang ang tangkad ng sibuyas. Marami kang nagtataka nun eh.
Ayun.
Pag ganong katangkad yung sibuyas mo, nako, kaganda ng laman.
Oo. Eh, sa pag-aalaga naman po, sige, magbigay nga po kayo ng mga pamamaraan.
Eh, sa pag-aalaga, hindi ako ang magdidikta. Titingnan mo yung, ano, sibuyas. Pagka mahalumigmig, yung bang sa Ilocano, lina, linaaw, ika nga. Minsan ayaw yun eh. Magkakaroon ng uh, punjay.
Hmm.
I-is- mayroong ini-spray doon. Pwede bang banggitin yung i-spray?
O sige, oo.
Yung ano, yung detain.
Oo.
Detain.
Oo.
Spray mo ng detain. Kung minsan naman, mayroong mga uod sa puno maliliit, eh, yung kung konti lang naman, wag mo nang isprayan.
Mm. Oo.
Pulot-pulutin mo na lang.
Pulutin mo na yung pulutin mo na yung mga uod.
<laughs> Oo. Oo, tanggalin mo na yung uod.
Oo.
Dadami pa yun eh.
Dadami pa.
Ngayon kung ano naman, yung minsan may manok, kaya lang nababali, tinutukan ng manok yun.
Oo. Opo.
Kaya lang nababali <laughs> sibuyas.
Yun lang.
Kaya ito may bakod.
Kaya, kaya pala merong ano, net ano.
May bakod na net. Ah.
Oo. Ayan. So, bukod po doon sa uod, ano pa yung mga uh, hindi dapat? Damo.
Ay, yung damo, ang pinakamatinding damo niyan nakalaban ng sibuyas, yung tawagin ni barsanga.
Opo.
Barsanga. Nagkakalaman yun eh.
Opo.
Saka sa Ilocano yung agrapang ti bagas na. Sanga-sanga ang laman.
So, yun talaga, binubunot po isa-isa.
Oo, binubunot yun.
Hindi ba pwedeng sprayan?
Ay, andun din yung laman, tutubo rin.
Ayan. Tutubo rin.
Patutubigan yon, ika nga, ang tawag dun sa Ilocano, magsusulnot.
Opo.
Uupa ka ng mga kwan. Talagang huhu. Pag malambot yung lupa, pag may tubig, talagang dudukutin yung ano, yung sanga-sangang laman nun. Dahil yun ang istorbo sa paglaki ng sibuyas. Kaya magastos din.
Ayun.
Kaya nga depende din naman. Ito, nung nakaraang taon, twenty-seven thousand ang gastos ko. twenty-seven thousand.
twenty-seven thousand.
Oh, mas mahigit one thousand square meters. Lahat-lahat na yun.
twenty-seven thousand.
Pati labor, tanim mula buto.
Oo. Doon sa land preparation, paano ba ginagawa?
Mula buto.
Katulad din ba sa palay?
Ay, pag uh, preparation sa lote mo, pagka may damo, di patutubigan mo, rurotor mo, ha? Ayan, hintay mong medyo uusli yung damo. Sprayan mo ngayon ng pangdamo, yung pamatay damo.
Opo.
Ganon. Obserba mo leon pagka kuan. Ika nga sa Ilocano, madadalib, madalib.
Opo.
Hindi na maudlot yung pagtubo niya. Ganon.
Ayun.
Tapos i, mag, kung mag, uh, tata, papatanim ka na, mga ilang araw bago magpatanim, air plat muna. Kung air plat ang gusto mong sistema, air plat. Gusto mo yung kama-kama, mas marami kang maitatanim, ay kama-kama. Yung air plat kasi, uh, bentahe yung kung maulan, medyo may kanal-kanal sa pagitan.
Opo. Opo.
Oo, yun lang papalahin mo, i-release mo yung tubig. Ayaw ng maraming tubig yan.
Ayun.
Kaya nga pagka bagong pataba ka, di siyempre makasa, nagpatubig ka, pataba.
Bata-bata, tapos eh, umulan. Nako. <laughs> Diyos ko.
Oh. Eh, doon sa tubig, Manong Rol, mas, dahil sa tubig, ah, kinakailangan ba gaano karami kadalas ang pagdidilig?
Maraming mamamatay. Ah. Moisture lang yun. Moist lang yung lupa.
Moist lang.
Oo.
So, ano paano ginagawa niyo rito?
Pa, para tubigan mo, tapos i-release mo kagad yung tubig. Oo. I-release mo yung tubig.
So, pwede rito yung lagadera. Gano'n ba?
Ay, hindi ah.
Hindi naman.
May, merong mga bahaging hindi masampa ng tubig, ayun, diligan mo.
Ayun.
Pero yung ah, <clears throat> lunurin mo sa kwan, sa tubig, release mo agad.
So, kinakailangan lamang mamasa-masa ang lupa.
Oo, moist lang, moist ang kailangan.
Lagi. Moist lang lagi.
Mm.
Dapat hindi mawawala yon. O, pwede rin ano, medyo tuyo.
Ah, eh, after three days, gaya na mahangin, madaling ano, madaling matuyo.
Oh.
Eh, baya bukas yan, baka magpapatubig na naman yung down.
So, ilang araw na po itong uh, sibuyas nyo?
thirty-seven days.
thirty-seven.
No, thirty-seven days, exactly.
O di ano, ano, pa paabutin ba ng eighty?
Kung ikukumpara mo dun sa kwan yan, yung mga kasabay ko sa Sagaba, sa sitio Sagaba, eh, mataas na dihamak tao kaysa roon.
Opo.
Sa totoo lang.
Ah.
Galing ako doon kahapon eh, nag, nag-usi. <laughs>
So maganda tong ano.
Ah, mayroon pa, mayroon pang natitirang natural na kwan, taba.
Eh, Manong Rol, kung sakasakaling kukuha ka ng uh, porsyentuhan ba tawag doon?
Oo, ay, ay, ano, labas gastos, hati.
Paano ang laban? Labas ang gastos, tapos hati.
Hati. Oo.
Ganyan ang kalakaran sa sibuyas.
Oh, ganyan ang kalakaran.
Meron sinasabi mga reject. Paano maiwasan yung mga reject?
Ah, yung, hindi mo maiwasan yun. Meron, meron. Yung ika nga eh, durudor, sa Ilocano, durudor.
Oh, duro do.
Yung <laughs> pahabang ganon na mapayat.
Oh.
Durudor yun, kung tawagin.
Okay, mataba yung
Ngayon, kung bilog naman na maliit, ah, tapos yung pinakalige, maliit.
oh. Oh, yung may leeg.
Oo. Yun ang tinatawag na pickles.
Nabibili, nabe, nabe, nabebenta rin yon.
Nabibili niyo, nabebenta, iba lang nga lang presyo.
Iba nga lang.
Oo.
Oh, oh.
Ay, yung mga good talaga, ah, pinipili, piling-pili, ay kung magkano ang lakaran ng presyo, ganun ang presyo nun.
Okay, maraming salamat, Manong Rol.
Oh, sige, salamat naman na <laughs> naalala niyo ako. <laughs> Ang tagal ah.
Opo, oh, sige po.